Gago yung girlfriend ko. Ano ba nangyari doon?
Ano nangyari dun, pre? Parang
Oo nga pare, di na nagtitext sa'yo pare.
May girlfriend ka ba?
Parang, parang nagtinext ba?
Losyang na eh.
Losyang na?
Oo.
Grabe naman.
Grabe naman.
Gago, yung isang araw pumunta sila rito, puro nanay.
Oo. Ay!
Hoy!
Akala mo nanay.
Asan yung anak ko?
Matibay.
Hindi po, nandun sa kwarto.
Ilang nanay? Ilang nanay?
Mahigit twenty.
Bente!
Eh.
Grabe! Pare, grabe, bente.
Tapos, eh, tapos yung...
Tibay nun.
Hindi, ano yun, yung twenty na yun, puro matatanda yun. Wala yung anak.
Ah, lola pa lang yun.
Ah, shota mo yung anak nila.
Hindi. Hindi, yung nanay syota ko ha.
<laughs>
<laughs> Ayun!
Ah.
Yun.
Eh, wala pala sa... Eh, wala pala sa girlfriend ko yan. Alam mo, girlfriend ko, apat.
Oh.
Pumunta ang nanay, isa lang. Sabi, hoy, Denden! Putang ina mo ka! Asan yung anak ko? Nandun sa kwarto, ginagabi-gabi ko na.
Ah.
Kagabi. Kaya na, paggabi.
Wala yan, wala yan, wala yan.
Paggabi talaga, putang ina, nakakatat na yan.
Wala yan, wala yan. Walang kwenta yan.
Paano walang kwenta yung girlfriend ko?
Kasi sa akin, susugod sa akin yung nanay, apat.
Apat.
Oo, apat na babae din sa kwarto ko, sinasabay-sabay ko rin tuwing gabi.
Tuwing gabi.
Apat pala ang ano mo.
Apat.
Ayun, alam mo na, apat yung alam mo na.
Apat. Oh, susugod ako nanay. Ikaw, takin na, inaaraw-araw mo na anak ko, ha? Tuwing gabi, ha? Gagawin na.
Grabe ka naman, tol.
Hindi na.
O ikaw, oo, may, may girlfriend ka ba?
Ay, ako?
Go, go.
Masaklap.
Bakit?
Bakit? Wala.
Tangina.
Bastard ka palagi. Bobo ka eh.
Natuklap!
Natuklap.
<laughs> Natuklap!
Bakit?
Ay,
May.
Bakit natuklap?
Ah.
Ano ba nangyari?
Mali ang pasok.
Ah, mali pa.
Oo.
Ay, wala pala yun sa girlfriend.
Oo.
Putang ina.
Ang ina.
Dapat ginagamit mo ng system.
Alam mo ba paano?
Oo nga eh.
Ha? Isa lang ang girlfriend ko.
ah.
Alam mo kung ilan? Buong kamag-anak nila.
Wow!
Natawa pa naman ako.
Idol!
Sabi sa akin, oy, asan yung mga, yung kamag-anak namin? Sabi ko, aba, putang niya, huwag niyo ako sisisihin dyan, ha? Nandun sa kwarto, baka minu-minuto ko na nga tinitiro, putang niya. Five rounds pa!
Ay, walang
<laughs>
Ano nangyari?
kwenta yan.
Wala na nangyari doon.
Ay, yun, ayun, nagpalakpakan. Galing ko daw eh. Ah, di ba?
Parang tira ng paniki.
Ah, wala. Wala, wala.
Ah, tara na paniki yung eh, ganun style.
Gano'n, gano'n, gano'n. Wala yan, wala yan.
Yeah.
Walang kwenta.
Ako, putang ina eh.
Gusto mo paggunting kita namin ngayon?
Oo.
Wag na, wag na, wag na, wala nang gulpe.
Ilan taon ka na?
Ako?
Tondo ka na ba?
Oo.
Tondo ka na ba?
Trese pa lang po.
Tawag ka na ba? Magsalita ka.
Trese ka pa palang palang eh.
Ikaw, ilan taon ka na?
Ako? Nine years old.
Nine, ikaw.
Bata! Seven po.
Ikaw.
Two.
Two, ikaw.
One.
Galing ah.
Ikaw, ikaw.
Oo.
Ikaw, tanong ko.
Hindi ko pinakuha anak eh.
Bobo niyo.
Kaluluwa pala lang.
Ulitin natin, no?